Kahulugan ng kisame sa panaginip. Ang mga kisame ay maaaring hindi palaging ang sentro sa ating malay na isipan. Ngunit kapag lumitaw ang mga ito sa ating mga panaginip, nagiging paksa sila ng malalim na interpretasyon at pagmumuni-muni. Ang mga kisame sa mga panaginip ay maaaring sumasalamin sa isang pinaghihinalaang limitasyon, isang kanais-nais na pagtakas o kahit isang hindi pa natutuklasang potensyal. Kung ikaw ay nanaginip tungkol sa mga kisame at nagnanais na maunawaan kung ano ang maaaring sinasagisag ng mga panaginip na ito, ang artikulong ito ay para lamang sa iyo. Susuriin natin ang mga nuances ng mga panaginip sa kisame. Susuriin ang kanilang magkakaibang interpretasyon at ang mga potensyal na insight na maaaring ibigay nila tungkol sa iyong buhay. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa mga kisame? Kapag nanaginip ka tungkol sa mga kisame, madalas itong maipakahulugan bilang isang simbolo ng isang limitasyon, hadlang o isang pakiramdam ng pagkakulong sa iyong buhay. Ito ay maaaring isang limitasyon na ipinataw sa sarili o isang inilagay sa iyo ng iba. Ito ay maaaring kumakatawan sa isang mental, emosyonal o personal na hadlang na maaaring pumipigil sa iyong pagkamit ng iyong mga layunin o pumipigil sa iyong personal na pag-unlad. Bilang kahalili, maaari rin ito sumagisag sa metaphorical na inaabot mo ang mas matataas na layunin o mithiin, ngunit sa tingin mo ay may kisame o limitasyon na hindi mo malalampasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tumagas na kisame. Panaginip ng isang tumagas na kisame ay maaari maging tanda ng emosyonal na pagkabalisa o hindi nalutas na mga isyu. Ang pagtagas ay nagpapahiwatig ng mga problema na hindi mo direktang kinakaharap o binabalewala, na nagpapahintulot sa kanila na magdulot ng mas maraming pinsala sa paglipas ng panahon. Tulad ng isang tunay na pagtagas na makakasira sa isang bahay. Maaari din itong sumagisag na nakaramdam ka ng labis na pagkabalisa sa mga problemang ito. Ang kisame mismo ay madalas na kumakatawan sa iyong mga layunin at adhikain. Kaya ang isang pagtagas ay maaaring magpahiwatig na may isang bagay na humahadlang sa iyong pag-unlad patungo sa mga layuning ito.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumutang sa kisame. Kapag nanaginip kang lumulutang sa kisame, madalas itong nagpapahiwatig ng pagnanais para sa kalayaan, isang pakiramdam ng pagkadiskonekta mula sa katotohanan o mula sa mga nakikitang limitasyon ng iyong pang-araw-araw na buhay. Maaari itong sumagisag sa pangangailangan makita ang mga bagay mula sa ibang pananaw o mataas na pananaw. Bilang kahalili, ang ganitong uri ng panaginip ay maaaring magpahiwatig ng mga damdamin ng kawalan ng kapangyarihan o kawalan ng timbang sa iyong paggising sa buhay na para bang ang gravity ng iyong kasalukuyang mga kalagayan ay kahit papaano ay hinahamon na iniiwan kang naliligo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ulan na parating sa kisame. Panaginip ng ulan, ang pagdating sa kisame ay kadalasang sumisimbolo sa emosyonal na pagkabalisa o mga alalahanin na iyong kinakaharap sa iyong paggising sa buhay. Iminumungkahi nito na maaari ka makaramdam ng labis na pagkabalisa ng stress o mga problema na nakikita mo bilang nasa itaas o lampas sa iyong kontrol. Dahil ang kisame ay karaniwang kumakatawan sa mga pinakamataas na limitasyon, maaari rin itong magpahiwatig na sa tingin mo ay pinagbabantaan o sinasalakay ang iyong personal na espasyo. Ang ganitong uri ng panaginip ay karaniwang isang wake-up call upang harapin ang mga isyung ito upang makahanap ng kapayapaan at resolusyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ipis sa kisame. Panaginip ng mga ipis sa kisame ay maaaring sumisimbolo sa iyong mga pagkabalisa at takot. Ang mga ipis ay nababanat ng mga peste na nagpapakain ng mga basura, kaya ang kanilang presensya ay maaaring isang simbolo ng mga negatibo o kahirapan na hindi mo napapansin o tinatanggihan na harapin. Ang panaginip na ito ay maaaring isang babala upang matukoy at matugunan ang mga nakatagong problemang ito upang maiwasan ang anumang karagdagang pagkabigo o stress. Ang paglalagay sa kisame sa partikular ay maaaring magpahiwatig na mga isyong ito ay mental o emosyonal, higit pa sa iyong mga agarang pang-araw-araw na alalahanin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tubig na tumutulo mula sa kisame. Panaginip ng tubig, ang pagtagas mula sa kisame ay karaniwang kumakatawan sa mga nakakulong na emosyon o hindi nalutas na mga isyu na nagsisimula ng lumabas sa iyong buhay.
Maaari itong magpahiwatig ng mga damdamin ng pagiging labis, pagkawala ng kontrol o pagkabalisa tungkol sa isang sitwasyon na hindi pinansin o napabayaan. Ang pagtagas ay maaaring sumasalamin sa mga damdamin ng pag-aalala o presyon na namumuo at tumagos sa ibang mga bahagi ng iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtulo ng kisame at pagbagsak. Panaginip ng tumagas na kisame at maaaring sumisimbolo ang pagbagsak, pakiramdam ang pagiging sobra o nasa ilalim ng presyon sa iyong paggising sa buhay. Maaari itong magmungkahi na mayroong hindi nalutas na mga isyu, emosyon o problema na iyong napapabayaan na nagsisimula ng makaapekto sa iba pang bahagi ng iyong buhay. Ang pagbagsak ng kisame sa partikular ay maaaring kumakatawan sa isang takot sa kawalang tatag o pagkawala ng kontrol. Ang panaginip na ito ay maaaring magsilbing isang wake-up call upang matugunan ang mga isyong ito bago ito lumaki pa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang kisame. Ang panaginip ng sirang kisame ay kadalasang sumisimbolo ng kakulangan ng mga limitasyon o hadlang sa totoong buhay. Marahil ay nagpapahiwatig na sa tingin mo ay mahina o nalantad. Ang panaginip na ito ay maaari ring magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng labis at hindi makayanan ang mga panggigipit na inilalagay sa iyo, na parang ang iyong mga proteksyon na hadlang ay gumuho. Maaaring i-highlight nito ang takot sa kawalang tatag o ang iyong kawalan ng kakayahan na maabot ang iyong mataas na mga inaasahan o adhikain na sinasagisag ng kisame. Sa huli, hinihimok ka nitong tugunan ang mga damdaming ito at humanap ng mga paraan para makamit ang emosyonal na seguridad at katiyakan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sapot ng gagamba sa kisame. Ang panaginip ng mga sapot ng gagamba sa kisame ay maaaring sumisimbolo sa mga damdamin ng pagkakulong o pagkagambala sa iyong paggising. Maaaring sumasalamin ito sa isang sitwasyon kung saan sa tingin mo ay nakulong ka o hindi na makausad dahil sa napakaraming issue o manipulative figure. Bilang kahalili, maaari itong magpahiwatig ng kakulangan ng kalinawan ng pananaw na nagpapahiwatig na maaaring hindi mo makita ang mas malaking larawan sa iyong kasalukuyang mga kalagayan. Ang spider web sa kisame ay maaaring nagpapatawag sa iyo upang tasahin ang iyong mga sitwasyon sa buhay sa kabuuan sa halip na ibatay ang iyong mga paghuhusga sa isang bahagyang pananaw.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa tubig na dumadaloy sa kisame. Ang panaginip ng tubig na dumadaloy sa kisame ay karaniwan sumisimbolo na ikaw ay nababalot ng mga emosyon o sitwasyon sa iyong buhay. Maaari ring itong kumakatawan sa mga issue o problemang iniiwasan mo na ngayon ay nagiging napakalaki na upang hindi pansinin. Ang kisame ay ang iyong mental o emosyonal na hadlang at ang tubig ay nagpapahiwatig ng iyong mga damdamin. Sa makatuwid, ang tubig na dumarating sa kisame ay nagpapahiwatig na ang iyong emosyonal na mga hadlang ay nilalabag na matinding damdamin o tumataas na mga alalahanin. Ang panaginip na ito ay maaaring ang iyong subconscious na humihimok sa iyo na harapin ang mga isyong ito ng direkta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbagsak ng kisame. Ang panaginip tungkol sa pagbagsak ng kisame ay maaaring magpahiwatig ng mga pakiramdam ng kawalan ng kapanatagan o kawalan ng proteksyon sa iyong paggising. Ang kisame ay maaaring sumagisag sa isang mental o emosyonal na hadlang at ang panaginip na mahulog ito ay nagpapahiwatig na ang hadlang na ito ay nasira na maaaring magdulot ng mga damdamin ng kahinaan o takot. Maaari rin itong kumatawan sa isang breaking point sa iyong buhay o isang sitwasyon na nagiging hindi matatag o hindi makontrol. Ang panaginip na ito ay maaaring magsilbi bilang isang alarma para sa iyo upang matugunan ang mga isyu sa iyong personal na buhay o sa iyong sarili bago sila maging napakalaki. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pagkabing sa kisame. Ang panaginip ng isang pagkabing sa kisame ay karaniwang kumakatawan sa mga pakiramdam ng pagkakulong o paghihigpit sa iyong paggising. Maaari mong maramdaman na ang iyong kasalukuyang mga kalagayan ay pinigilan ka at nililimitahan ang iyong mga kakayahan o pagkakataon. Bilang karagdagan, ang panaginip na ito ay maaaring sumagisag sa isang paparating na sakuna o negatibong kaganapan na maaaring makagambala sa iyong buhay, sanhi ng hindi pinansin o nakatagong mga problema. Sa emosyonal, ang pag-iwas sa kisame ay maaaring magpahiwatig ng pagiging labis sa mga negatibong emosyon o stress. Ang panaginip na ito ay nag-uudyok sa iyo na tugunan ang mga isyong ito bago ito lumaki pa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tumutulo na kisame.
Ang panaginip ng tumutulo na kisame ay maaaring magpahiwatig ng isang hanay ng mga emosyon at sitwasyon. Madalas itong sumasagisag sa emosyonal na pagkabalisa o hindi nalutas na mga isyu na nagsisimulang tumagos sa iyong kamalayan. Maaaring nakaramdam ka ng labis na pagkabalisa sa mga isyung ito sa parehong paraan na maaari kang makaramdam ng labis na pagkabigla ng isang pagtagas na hindi nila mapigilan. Bilang kahalili, ang isang tumagas na kisame ay maaaring kumatawan sa mga damdamin ng kawalang tatag o kawalan ng proteksyon sa ilang aspeto ng iyong buhay sa paggising. Ang panaginip na ito ay maaaring magudyok sa iyo na tugunan at lutasin ang anumang patuloy na mga problema o stress. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga gagamba na nakasabit sa kisame. Panaginip tungkol sa mga gagamba. Ang pagbitin sa kisame ay maaaring magpahiwatig ng pakiramdam na nakulong o natigil sa isang mahirap na sitwasyon sa iyong paggising. Maaaring ito ay kumakatawan sa isang mapang-aping puwersa na nagsasagawa ng kontrol sa iyo. Ang gagamba sa panaginip ay madalas na sumasagisag sa pagpapamanipula, panlilinlang o isang web ng masalimuot. Ang kisame ay kumakatawan sa isang hadlang sa pagitan mo at ng isang mas mataas na antas ng kamalayan o pag-unawa na nagpapahiwatig na kung ano ang nakakagambala sa iyo ay maaaring masyadong komplikado upang maunawaan ng lubusan sa oras na ito. Maaari kang makaramdam ng pananakot sa pamamagitan ng isang bagay na nakabitin sa iyo o marahil ay nasa isang mahinang posisyon ka na parang pakiramdam na parang isang gagamba na nakasabit sa isang sinulid. Kahulugan ng panaginip tungkol sa butas na kisame. Panaginip ng isang butas sa kisame ay maaaring mangahulugan na sa tingin mo ay mahina o nakalantad ka, na parang may isang bagay sa iyong buhay na hindi mo lubos na maprotektahan ang iyong sarili mula sa maaari itong magmungkahi na inaasahan mo ang mga problema, posibleng nauugnay sa tahanan o pamilya na nagdudulot ng stress. Ang mga problemang dumarating ng malaki tulad ng isang hindi nalutas na issue ay maaari din magpakita bilang isang butas sa kisame sa iyong mga panaginip. Bilang kahalili, maaari itong mangahulugan na masyadong mataas ang iyong pagpuntirya at pagtakda ng hindi makatotohanang mga inaasahan mula sa iyong sarili. Maaaring kailanganin mong muling isaalang-alang ang iyong mga layunin at ambisyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga gamo-gamo sa kisame. Panaginip ng mga gamo-gamo sa kisame ay maaaring sumisimbolo ng walang malay na takot o pag-aalala na bumabagabag sa iyo. Ang mga gamo-gamo ay madalas na nauugnay sa hindi alam, kadiliman at mga nakatagong lihim. Kaya ang pagkakita sa kanila sa iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig na may mga isyu o takot na hindi mo natutugunan sa iyong buhay. Ang mga isyong ito ay maaaring umaligid sa iyo tulad ng mga gamo-gamo sa kisame. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-crack ng kisame. Kapag nanaginip ka ng pag-crack ng kisame, madalas itong sumasagisag sa mga damdamin ng pagkabalisa, kahinaan, o ang pangunawa ng nagbabantang pagkagambala sa iyong buhay. Ito ay maaaring kumatawan sa mga alalahanin tungkol sa mas malaking responsibilidad o mga panggigipit na nagpapahirap sa iyo. Ang isang bitak na kisame sa iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig na nakakaramdam ka na nakulong o nasasakal sa iyong mga kalagayan sa paggising. Maaari kang maniwala na ang iyong kasalukuyang sitwasyon ay hindi solid o secure. Ang panaginip na ito ay maaari ring hudyat ng isang paghihimok para sa iyo na lumagpas sa mga hadlang ng iyong mental ceiling o mga limitasyon na ipinataw ng sarili na naghihikayat sa iyo na palawakin ang iyong mga abot tanaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga daga na nahuhulog mula sa kisame. Ang panaginip tungkol sa mga daga na nahuhulog mula sa kisame ay maaaring magpahiwatig ng mga damdamin ng takot, pagkabalisa o labis na mga pangyayari sa iyong paggising. Ang mga daga ay madalas na sumasagisag sa tensyon, stress at survival instinct. At kapag nakikita silang bumabagsak mula sa kisame, ay maaaring magmungkahi ng pakiramdam na nalulula ka sa mga isyu o problema na tila wala saan. Bilang kahalili, maaari nitong ilarawan ang iyong takot na maabutan ng mga individual o mga pangyayari na sa tingin mo ay nakakapinsala o nakakagambala sa iyong kapakanan o pamumuhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mahila sa kisame. Ang panaginip na mahila sa kisame ay maaaring sumisimbolo ng pananabik para sa kalayaan, pagtakas o pagnanais para sa mas mataas na bagay sa buhay. Maaaring nakakaramdam ka ng matinding pressure o stress sa iyong paggising sa buhay at maaaring magnanais ng pag-angat mula sa iyong kasalukuyang mga kalagayan.
Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaari ring kumakatawan sa isang takot na mawalan ng kontrol o takot sa hindi alam, dahil ito ay isang hindi pangkaraniwan at hindi inaasahang pangyayari. Sinusubukan ng iyong subconscious na ipaalam na oras na para sa isang pagbabago o isang bagong pananaw sa mga bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bumagsak ang kisame sa iyo. Ang panaginip na bumagsak ang kisame ay madalas na nagpapahiwatig ng mga damdamin ng kawalang tatag, kawalan ng kontrol o takot sa iyong paggising. Maaaring ikaw ay emosyonal o psikolohikal na nakakaramdam ng pressure at ang panaginip ay isang representasyon ng mga napakabigat na damdaming ito. Ang panaginip na ito ay maaaring sumagisag din sa mga inaasahan o mga responsibilidad na sa tingin mo ay mabigat. Isa itong tagapagpahiwatig na dapat mong simulan ang pagtugon sa mga mahahalagang isyong ito at gumawa ng mga hakbang na naaaksyonan upang maibsan ang pasanin na iyong kinakaharap sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang ahas na nahulog mula sa kisame. Ang panaginip ng isang ahas na nahulog mula sa kisame ay maaaring magpahiwatig ng isang pakiramdam ng banta o hindi mahuhulaan sa iyong paggising. Ang mga ahas ay maaaring sumagisag sa panganib, pagbabago o kaalaman sa mga panaginip. Ang pagbagsak ng ahas mula sa kisame ay maaaring magpahiwatig ng isang hindi kanais-nais na sorpresa o takot sa hindi kilalang mga komplikasyon na mahulog sa iyo. Maaaring ito ay isang matinding pag-aalala na ang mga bagay ay maaaring biglang magbago sa buhay para sa mas masahol pa, kahit na pakiramdam mo ay ligtas o protektado ka sa iyong kapaligiran. Kaya mahalagang manatiling magbantay at handa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mataas na kisame. Kapag nanaginip ka ng mataas na kisame, sumisimbolo ito ng matataas na layunin at matataas na ambisyon na itinakda mo para sa iyong sarili. Ang mga mataas na kisame sa isang panaginip ay madalas na nauugnay sa isang pakiramdam ng kalayaan, potensyal at walang limitasyong mga posibilidad sa buhay. Iminumungkahi nito na pinapalawak mo ang iyong kamalayan at tumitingin sa kabila ng agarang kapaligiran. Bukod pa rito, maaaring ipahiwatig nito na pinalalawak mo ang iyong isip at nag-e-explore ng mga bagong idea. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng antas ng pag-unawa, kamalayan at tagumpay ng iyong nararating. Hinihikayat ka nitong patuloy na sumulong dahil kaya mong maabot ang mga bagong taas.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bukas na kisame. Ang panaginip ng isang bukas na kisame ay maaaring magpahiwatig ng isang pagnanais para sa walang limitasyong mga posibilidad. Ang bukas na kisame ay maaaring kumakatawan sa iyong pagnanais na palayain ang iyong sarili mula sa mga hadlang o limitasyon sa iyong paggising. Ito ay maaaring magpahiwatig ng isang pagnanais para sa pagpapalawak, paglago o paggalugad ng mga bagong larangan. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng iyong pangangailangan para sa bukas na pag-iisip at pag-iisip ng posibilidad. Malamang, naghahanap ka ng higit na transparency o katapatan sa ilang partikular na bahagi ng iyong buhay o maaaring naghahanap ka ng banal na intervention o koneksyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa uod na nahuhulog mula sa kisame. Ang panaginip ng uod na nahuhulog mula sa kisame ay maaaring magkaroon ng nakakaligalig na implikasyon. Madalas itong nagmumungkahi ng mga damdamin ng pagkasuklam, takot o pagtanggi sa isang bagay sa iyong paggising. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nagtatago ng mga negatibong kaisipan o nakakaranas ng mga sitwasyon na kumakain sa iyong kagalingan at kapayapaan ng isip. Maaari rin itong magpahiwatig ng hindi nalutas na mga isyu o may isang bagay na lumalala sa iyong buhay. Ang mga ganitong panaginip ay nagsisilbing paalala na tugunan ang mga alalahaning ito bago ito lumaki at magresulta sa mas malubhang kahihinatnan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa amag sa kisame. Ang panaginip ng amag sa kisame ay madalas na sumasalamin sa mga damdamin ng pagkabulok o pagpapabaya sa iyong kasalukuyang sitwasyon sa buhay. Maaari itong magmungkahi na ang mga hindi nalutas na isyu o negatibong emosyon ay lumalaki. Posibleng dahil ang mga ito ay hindi pinansin o hindi napapansin. Sa katulad ng paraan, ang amag ay maaaring sumagisag sa takot, stress o pag-aalala na kumukuha sa iyo mula sa loob. Maaari itong maging isang hudyat upang gumawa ng agarang pagkilos at lutasin ang mga isyong ito dahil tulad ng amag, hindi sila mawawala sa kanilang sarili at maaaring lumala sa paglipas ng panahon. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga kisame ay maaaring sumisimbolo sa isang limitasyon, hadlang o pakiramdam ng pagkakulong sa iyong buhay. Maaari itong kumatawan sa isang mental, emosyonal o personal na hadlang na pumipigil sa iyong pagkamit ng iyong mga layunin o mula sa personal na paglago.